Isang araw sa buhay ng isang sexing makeup artist. Charis. <laughs> For today's video ay papunta tayo sa Manila dahil meron tayong Manila client. Kaya sabi ko dito kay Harville, sige, pumara ka na dyan ng M R T para meron na tayong masakyan papunta ng Guadalupe, Makati dahil doon tayo matutulog. Maghahanap tayo ng mga three hours, six hours, ten hours na mga hotel yan. At dito nga kami napunta sa My Inn, pero parang saglit lang kami nag-stay dito kasi nga gumala kami sa B G C. Nagpunta kami ng ano, ng Uptown Mall dahil pinuntahan namin ang ating nagmamagandang assistant. Dahil kung hindi niyo napanood yung part one, di ba nagpa-skin consult kami sa kanya. At binigyan niya rin kami ng mga sample na pwede namin gamitin based dun sa skin test na nangyari sa amin. At dito nga ipapunta na kami sa Uptown Mall B G C. Pwede rin kayo mag-visit dito at magpa-consult na kayo ng skin sa kanya. Free lang siya, wala kayong babayaran. At dito, ayan, naka-take two yan para hindi masyadong halatang scripted. Charing. At narito nga kami sa Kiehl's Philippines. Dito nagtatrabaho ang aking kapatid. Ayan. Visit kayo dito. Char, <laughs> parang endorser ng Kiehl's ah. Ayan, at binigyan na nga kami ng sample. Ayan. Thank you so much, Kiehl's. At pagkatapos ay naghanap kami ng liempo.
Rigor, gusto ko ng liempo.
At after nga ng aming consultation ay syempre nagala-gala muna kami dito sa Uptown Mall. Tapos inintay na rin namin yung aking kapatid para sabay-sabay na kaming kumain ng dinner. Kasi hindi pa kami nagdi-dinner. Ang haba ng biyahe namin, medyo traffic nung time na to kasi parang pa-Friday to eh. Ayan, tapos ikot-ikot muna kami, naghanap ng mga apam. Charing, baka maniwala kayo. <laughs> At ayan, umawas na nga, umawas. <laughs> Parang ano lang, parang sa school lang. Ayan, at nag-out na nga aking kapatid at sinamahan niya kami dun sa pupuntahan namin. Hinahanap kasi namin yung ano, yung parang mga, ano ba yun, yung mga three D wall. Yan, tapos wala naman kami masyadong budget kaya syempre sa fast food lang kami kakain. Balak nga namin sa Wolfgang, kaso baka hindi na kami makauwi kapag doon kami kumain. Pero syempre, as a person na may pangarap sa buhay, syempre soon kakain tayo sa Wolfgang. Yan! Tapos nakarating na nga kami dito, walang masyadong tao. Ewan ko kung bakit. Siguro kasi mga magte twelve na rin to eh, nung dumating kami dito, kaya nag-uwian na siguro ang mga tao. Siguro mga Saturday, Sunday, maraming tao dito. At alam ko itong part na to ng B G C ay sinasara to. Tapos marami dyan mga food park, food park, ganon. Kineme latik. At yan. Tapos sabi namin nagugutom na kami, maghahanap muna kami ng pwede nating kainan. Pagkatapos namin gumala dito. Alam niyo na, ang paborito ko, K F C! Kentucky Fried Chicken! My favorite! Bakit nag-baby talk? <laughs> Charing. Ayan, tapos sabi ko sa kanila, umorder na kayo at ako nang bahala magbayad! Yan, nakaltasan na naman tayo. Paano yung tunog ng pera? Paano? Ayaw ko malansing. Charing. Ayan na mga chicken. Favorite na favorite ko talaga ang chicken sa K F C. Eh, walang papantay.
Charing. <laughs> Ayan, tapos eh, binibidyo-video ko lang doon. Sabi ko, magpasarapan kayong dalawa dyan. Sayang lang wala si Caitlyn, di namin kasama nung time na to kasi, syempre, may kanya-kanya kaming mga ganap as a family. May kanya-kanya kaming mga ganap, syempre. Oh, <laughs> sarap na sarap naman. Ano ang tawag niya sa anong yan? Yung mga, yung parang siyang repolyo. Tapos ayan, balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Sabi namin, dadalhin namin sa hotel. Tapos pagdating namin ng Guadalupe, sumakay ng rider tong kapatid ko, nadala niya rin papunta doon sa kanyang boarding house. <laughs> At ayan na nga, nakarating na tayo dito sa My Inn. Yung punta namin dito, halos inayos na lang namin yung mga gamit namin. Ay, mayroon tayong pa-room tour dito. Yan, mayroon mga ganyan-ganyan dito. Tapos yung T V doon. Ay, naku, huwag nyo nang balaking buksan at panay mga ano, mga gumagalaw na something naman yung palabas. Charis, ayan, may mga ganyan-ganyan dito. Tapos kapag inano mo yung kurtina nga, makikita mo rin yung person dun sa loob, di ba? Very ano, very, yung mga ano, budget-friendly hotel. Sana kasi sa Sogo kami pupunta. Iuna namin nadaanan yung My Inn. Akala namin mura na yung My Inn, pero pagpunta ko dun sa kabila sa may Sogo, mga siguro mga dalawang bahay lang ang pagitan, tinignan ko yung presyo, mas mura pala dun sa Sogo. Kaya ayan, wag muna kayong pupunta sa unahan. Tumingin muna kayo ng mga other option. Charis. At dito ay lumabas na kami mga three A M na to. Nag-book na ako ng Grab dahil papunta kami sa Century Park Hotel para i-meet ang aming client. Maaga kasi ang aming call time, kaya itong mga gamit namin ay kailangan may lagayan nung paggagala namin sa B G C. So kayo nga, katulad nga na sinabi ko kanina, halos inilagay lang namin yung gamit namin doon sa My Inn. <laughs> Ayan, tapos narito na kami sa Century Park Hotel. Ayan, oh, ganda-gandahan mo ng ate mo. Oh, ah. <laughs> Isa lang naman na yung kliyente namin. Siyempre, nakabook siya. Kailangan namin puntahan at tinanggap natin ang booking. So, wala tayong angal sa mga part na yon. Ayan natin dala, ang dami natin dala, siyempre, para wala tayong makalimutan. Tapos ayan, pagkatapos na aming ganap, pwede na kaming umuwi. Nag-breakfast muna kami dito sa McDo eh. Tapos ayan, picture-picture kami dito, video-video. Thank you so much guys for watching. Sana manood pa kayo ng iba kong video. Bye!